Parang di siya na yan.
Ay ta, kalapad na yan.
Sige, yan pa mo. Oh. Nagsosodium na po sila. Meron na lumalabas na yung mga dalag, oh.
Oto.
Kinukuha ng mga bata. Okay.
Sige.
Eh. Hey. Oh. Meron pa rin. Pwede pang kainin yan mga kabida. Oh, nakahuli pa siya ng dalag, oh. Pakita mo, Jas. Oh, nakahuli pa siya ng dalag, oh. Ayun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So, sa video ito, nandito tayo sa palaisdaan at pinapatuyo na po yun. Doon sa palaisdaan doon. Ay, ano yung kinukuha nyo?
Suso.
Ah, suso. Ano po ginagawa nyo dyan?
Namamahay namin sa hipon.
Ipon.
Oo.
Ah, sa ilog po. Ganyan.
Oo.
Ah. Ayan po yung ginagawa sa kitang.
Oo.
Hmm. Yan po, nagkukuha sila ng suso. Saan po kayo galing yan?
Tiga Calumpit pa kami.
Ah, Kalumpit. Kalumpit, Bulacan po pala sila. Yan po yung kinukuha nila yung malalaki. Pero yung iba kinakain niya, no? Sa mga restaurant.
Oo.
Ano pong tawag dyan sa suso na yan?
Ay, suso ka tao. Ibe, kuhol. Pagkakababa, kuhol.
Ay, oh, cool, no? Suso. Suso sa Kapampangan pala. Yan, cool.
Suso sa Tagalog.
Ah.
<laughs> Tagalog.
Yan po mga kabida, yung malalaki. Susundagol, dagol. Ginagawa po palang pampain sa hipon. Ano pong hipon na kukuha nyo?
Ay, yung ulang.
Ah, ulang.
Oo.
Bang mga tungod.
Hindi. Kailangan pain.
Pain.
Pain sa hipon. Paikot sila mga kabida hanggang doon. Inikutan na nila. Yung isang kasama nila nandun. Ah, umangat na. Ayun pala. Tago doon sa... <laughs> Sipag ka lang mag ganun yung ganyan. Pampain pala nila yun. So yun mga kabida, bali. Eh! Yung dalag, oh. Nagsosodium na po sila. Meron na lumalabas na yung mga dalag, oh.
Oto.
Kinukuha ng mga bata. Yan, oh.
Di na. Sa
Lumabas na itong dalag. Nagsosodium na po sila. Ayan oh. Ayan.
Ah, meron ko di ba din eh.
Ayan. Ito po yung dalag. Kunin mo na. Kinukuha po nila yung mga na-sodium. Pwede pa po yan pag kahit na bago sodium lang.
Ginamit darog ko.
Hindi kami. Matay yan. Hindi kami naman.
Yan na oh. Lagi. Lagi ng dalag oh. Eh, eh, eh. Sinasodium na napido. Linalason po para wala nang matirang isda. Pag panibagong buhos po.
Sodium.
Oh, wala man dami si Pido oh. Init eh.
Pero
Kaya ka na yung metong, kumana ka.
tunggal kayo kay bata sa pagkay.
Oh, merenda ay pa.
Tiyo, wala ito.
Muli. Bata muli niya, gigot-gigotan niya.
<laughs>
Yung mga latilabas mo.
Na?
Ako.
Oh.
Wala ang bagyan. Saka mura na pinunta mura na kayo karat.
Wala pa lumalabas na iba.
Kasama niya ka.
Dalag pa lang yung lumabas. Yung dalag na yun, kung makakalagtas yun, marami yung kakainin mga kabida.
Kami at
Tilapia yung bago similya. Walang natirang isda.
Tao, uli ko.
Yan oh, dalag oh. Oh, tumatalon-talon oh.
Tara, tara, tara. Uli ka.
Ten!
Ta. Bulig yan. Ayan, laki oh. Ayan oh. Nasa lubong yan dito. Oh. Ayan oh. Ano mo na? Dali mo.
Ano pa? Sino yun?
Yeah, ito. Ayan oh. Nabulin niya mga kabida. Yung dalag.
Papatalbuga na ako yung lukan.
Bulig yan. Yan oh. Yan oh. Laki. Ayun mga kabida, yun. Nabul ng bata.
Wala yun.
Ayan, kaya diretso ka.
Pa.
Yan.
Kunin ko na side na. Basta ka.
Baka kapungito ya dito.
Yan, pwede.
Wala na.
Kaya sana ako muna naman.
Hindi sana ako. Kaya pa ako. Ano tayo arta? Kaya ko dinuro ko mga tatlo lang.
Ayan, linalasan na po.
May wala ulit tilapia.
Walang tilapia ang lumutang. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun. Ayun oh.
Tilapia, ito, tilapia ito.
Tilapia. Ganyan po yung proseso sa pagpipish pan. Lalasunin muna. Ay, laki nito oh. Laki nito. Laki nito oh. Yan nandito.
Ti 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 ti.
Salap eh.
Ang laki nandito oh. Dito, dito laki.
Ang lakas nung amoy nung sodium. Ay, sarap mo. Ayan.
Panamtal pa.
Diyan sa Kira ba para tilapia na kapag ka rin. Kami karan. Kulang mo yung pisulan sa rin doon. Tapos ang tawa mo. Ang kalamura tapos yung mga babo. Ano ba? Ako tigit mo ito. Natakurang mo.
Walang ganong naglabasan ng matilapia. Yun oh. Ay, ayun, dalag oh. Oh, nakakuha siya ng dalag.
Sa pata.
Sabi mo yan dyan.
Tapa, tapa. Yun oh. Laki oh, laki oh.
Tarik ka mo. Pakin.
Laki oh.
Takot siya ba?
Oh, nahuli niya.
Pata, ken.
Oh.
Datang mo naman kitang timba, di naman danom.
Sabi mo agad si Papa.
Yan danom. Lagyan mo ng tubig. Ay, ay, laki oh. Ay, laki.
Ayan.
Oh, laki oh.
Diyan ta.
Pata.
Ay, ay, ay,
Ito, laki. Oh, oh, oh.
oh.
Dali. Ay, ay, laki.
Ayan, doon natin,
Walang ganong natirang isda. Galing, ang galing ng pagka...
ito ang anak na.
Yan o, nahilo na yung mga isda. Unti-unti na silang nagtatalunan.
O, ako maglulog yan, maglulog ko kain, baryo, ni mapakasol
Oo. Ay, yan na, laki oh.
Grabe, tayo ko nan.
Huh?
Datingan.
Ay, may entra man ko eh.
Yan, nag-uumpisa na oh. Mag-uumpisa na umiikot-ikot yung mga isda.
Kinuha din bulig. Na? Kinuha din bulig.
Mga nyo rin datingan, manto lang datingan kaya tayo.
Ipot man tayo ang kaya kayo ini. Kalakan na ba?
Mga kanto na sila na ba?
Naklalang kalutan mo sa pito.
Are, yung aralda, kung matigas salap pa lang ha. Kung may panalap ka mga kabida, ang dami na yung umangat na tilapia. Pandaing.
Ito, ito, ito.
Hmm?
Nahilo na oh. Unti-unti na yung mga nahilo yung mga isda. Sa sodium.
Malinis na pa natin ah.
Konti lang yung natira.
Hindi ka pare, sa mga sinabi.
Huh? Huh? Unti-unti na po nahilo mga isda. Yan, ganyan po yung proseso dito mga kabida. Yun oh, yung mga isda. Yun oh.
Yung gatang ko.
Oh. Kinukuha po nila. Pwede pa po yan kainin. Pwede pang idaing ba? Yun.
Ano ko na ha?
Mga tanan kaya.
Ay, ang laki nito, dalag oh.
Tumugay ang Ya.
Ay, dalag. Ito. Dali.
Ano yun daw?
Ha? Yan oh. Laki oh. Huli mo na. Okay. Oh, oh, madali silang huliin kasi nahihilo na mga yan mga kabida. Nalalason na ba? Yan oh. Oh.
Kaya ka makaya ng
Ito, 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 parang pro. Jas, marang gulo yan, Jas.
Maria dyan mo kaya.
Ayan oh, tilapia.
Dapat manakita ka pare, so wala
Iya, marang
Eh, yan, malaki yan. Diretso.
mo manakita ko siya.
Yun, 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 yun. Rin.
ayun, Jas, sarap.
Yun, kingarap mo.
Ayun na.
Ayun.
Kalapad na. Ken, Ken.
Yan, yan. Malapit na eh. Yan. Oh, laki oh. Oh, laki na nahuli niya. Lapad.
Lapad ka timana po.
Ang lapad. Huh? Lapad nung nahuli oh. Oh.
Tapa, tapa.
Ano ko paro?
Yan oh. Meron na naman. Oh, nahilo na yung mga isda.
Yan ay timba.
Nahilo na. Magaling to oh.
Yun, kaya magsinag na nga. Ay mo naman dali nga kaya pusila.
Ayan. Yan ay mga kadagol. Ano na kaya kalbag.
Kasi kami lagi.
Nakadalaw na naman siya.
Ba.
Parang kayo rin.
Oh.
Ang taliwan ginaler rin. Ano
Oh. Ay, aray na. Ay, karakalda ay. Ang dami oh. Bilis! Mabagal to, mabagal. Parang di sanay ah.
Ay ta, kalapad na ya.
Sige, yan pa mo.
Oh, ay, agad gas lang.
Oh.
Kalbuta ka mo, ay, sige pala sugat. Ay, bulig tayo, tata, bulig.
Ito, bulik.
Ito, sabi mo taga.
Wala, sabi ang barkal mo.
Tata, tata, Just! Ligbo ito, sinaya. Ay.
Halimay tsaka rin.
Power pre.
Eh, tara tayo kami.
Tadaglaw ah. Ta. Yan oh. Dami pa mga isda pala. May natira pa rin pala. Dalag oh, laki. Nahihilo-hilo na yung mga isda. Oh.
Ito siya ako mga problemang Nakapala yung container na eh.
Pwede bulig.
Wala na palang isda.
Nakapito ah. Eh, siya mo Jess. Kinggilid to.
Ah, oh, ito.
Tatalakaya pa. Yan kaya yung makina ngayon sa.
Yan pa, yan pa.
Hey, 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 ang laki oh. Tingnan nyo, umiikot-ikot siya.
Damo yung mga ito, ano, wala sa harap.
Yan! Oh.
Problema mo pa.
Kanya-kanya lang mo da. Ay, ito tilapia. Oh.
Ayan na po. Umpisa na ng, ay!
Kaya mo, kurang ito bulig.
Umpisa na po ng, ayan, ayan, yung dalag. Umpisa na ng, oh! Oh, laki! Huwag mong itapos sa akin. Magkakaputik ako. Ayan oh. Ay, kini mecha!
Kaya sino bro kita ka dito?
O, tabi sa harap bini.
Karambini.
Ah, kini.
Yan. Nararamdaman na po ng mga, nararamdaman na ng mga isda yung lason. Nahilo na. Ayan na, ayan na. Yun. Tatlo. Ayan. Ah. Ayan na.
Poproma. Live.
Oh. Ang dami po.
Wala pa tingin tilapia.
Ah, matila rin aliwa ka. Mo, ngayon may padala ka rin bibilian mo. Ito.
Ang dami po. Oh.
Bili mo kita lele tray. Oh, balang siya, dadatok mo ko pagal mo.
Ayun, ang galing mahuli yung bata. Yan oh, nakahuli na naman siya.
Asula kasi kanyang karet.
Yan, yan, yan. Oh. Nilalagyan ng tubig para mabanlawan yung kanilang asang.
Ganda.
Matanggal yung lason mga kabit. Pwede pa yan. Ang dami po nakakuha nito.
Ito, bulig.
Kay atro na.
Ano, bulig ya.
Yan oh. Bog.
Ah, bulig oh, Jess oh. Ano?
Eh, yan, dalag, dalag, dalag. Yan oh, yan, yan. Yeah. Oh, uy, laki. Nagwala. Huh? Ah, tilapia, tilapia. Yeah.
Sige.
Eh, hey.
Bye. Ano pa?
Hmm. Meron pa rin. Pwede pang kainin yan mga kabida. Kala ng iba hindi pwede, pero yan pwede pa yan.
Kami ito, pasaliwala ka siya.
Tampa mo.
Ay, pangatagol na rin, Ken. Ang lalaki yung mga nandyan sa gilid.
Dali, hindi ito.
Ha?
Hindi,
Buy one, buy two, take one.
Oh, nagwawala na po yung mga isda, oh.
Ay, ang kulit-kulit ko dyan sa. Tilapia.
Ha, ha. Oh, laki. Lapad, oh.
Pot yan ka po.
para kaldo ko pala.
Hoy!
Ayaw mo ito mo dyan.
Ang lalapad.
Dapat din ba?
Oh.
Wala ako salak.
Hey!
Ay, para kaldo pala.
Wala sa.
Hey!
Lumbong mo ngayon, dahil ako ba? Lumbong.
Lapad, oh. Ang lapad nung nakuha niya.
Poto.
Ano naman na tayo yun?
Yan, lapad.
Wala na
Oh.
Wala mo.
Yan, oh. Kung na may asin timba mo. Ayun.
Ay, kanila na doon po.
Yun.
ito, nung ito yung kumain ka, kalpag ko.
Pangplan niya.
Hey, laki, oh.
Ini ay ba di yung ngayon pa tulande. Nakalaw pala.
Arakal da, oh. Yan, oh. Oh, marami-rami na rin. Ay, buhay pa, oh. Tingnan niyo. Kapag nababanlawan yung kanilang asang, nabubuhay yan. Ayan, ang dami doon sa gilid, oh. Tatalunan. Oh, nakahuli pa siya ng dalag, oh. Pakita mo, Jas.
Hindi makasabak pwede na.
Oh, nakahuli pa siya ng dalag, oh.
Makita mo para kanina.
Marami-rami din yung nahuli nila. Huh? Uy!
Mabiyan na lang eh.
Nakakabenta pa siya, oh.
Palitan mo pa darong kanyan dyan.
Tama maganda rin.
Tara. Ayun, mga kabida. Uwi na po kami.
Sa tanong ko pa yun.
At
Makarelax eh.
Ha?
uwi na po kami para makapagpahinga.
Ba, pwede na mag-kanan.
Makapag-edit. Relax-relax para bukas is maganda-ganda yung tawag nito.
Kita mo to,
Yung biyahe natin papuntang Taiwan. Yan, see you in Taiwan mga kabida. At ingat po and God bless. Maraming salamat po. Last fishing natin dito kaso hindi tayo nakapag-fishing. Ayan mga kabida, bali nandito kami sa bahay. Kami ni Parang Dennis. Tapos nagkakape kami. Kaya kape-kape po kami. Ya, kape po tayo. <laughs>
Pera mo na, malsangan.
Ayan, oh. Nagkakape po kami. Pero ang ginagawa po namin is nag-upload. Yan, nag-upload si Parang Dennis mga kabida, oh. <laughs>
<laughs>
Dito po nag-upload para mabilis po. Pindutin. Yan. Yan, oh. Save mo na para ma-upload na natin. Yan po.
Yun.
Ayun, na-upload na.
Upload na.
Subaybay nyo na lang po yung kanyang vlog. Ilan na yung subscriber mo? Tingnan nga natin. You, katang you. Katang you.
Eh.
You. Yan. Tapos parang Dennis. Tama pa. Parang Dennis. Ito tama. Yun. Ilan na? Ayun. Hindi, huwag dyan. May ads ka na. 3. Yun, 380 na mga kabida.
<laughs> Oh, yun, maraming salamat po.
380 na po yung kanyang subscriber. Oh, yun po. Paring Dennis. 380. Yan, 380 na po yung kanyang subscriber. Naka-anim na video na po siya. Yan. 2, 4, oh, pang-anim na video. Pero ganda po ng mga views niya, oh. 1,000 na po talaga siya. Yan, salamat po sa sumusuporta. Tapos kay Papa Ryan, oh.
Salamat, Papa Ryan. Sa lahat po na sumusuporta, salamat.
Si Papa Ryan, sina, ang tawag na to. Sabi ni Papa Ryan, tutulungan ka daw na ang tawag nito. Tawag nito. Ma-monetize hanggang magsahod. Susuportan yung vlog mo tapos i-share niya. Yan, salamat Paps sa suporta mo sa amin.
Maraming salamat.
<laughs> Yan, kakape-kape po kami.
Kape-kape.
Ganda, maganda yung performance ng video mo.
<laughs>
Kasi puro 1,000 na po yung mga video views niya. <clears throat> Yan o. Saglit pa lang, meron na may nag-like na. May nag-like na po. <laughs> Oh, pag wala ako pare, mag-kanya ka.
No. Video-video rin.
Mag-video-video ka.
Continuous.
Continuous pa rin para lahat ng sumusuporta. Gusto lang ng mga viewers natin is masipag tayo. Gumawa ng mga video, mag-upload. Susuporta naman tayo. <laughs> Yan, kasama namin si Nigel, oh. Nandito sa tabi namin.
Sidekick. <laughs>
<laughs> Kape-kape muna kami. Mamaya, ako naman yung mag-edit. <laughs> Kasi parang Dennis nakapag-upload na. Yan, oh. Meron na siyang dalawang like, oh. Ang bilis, oh, kaka-upload lang. May dalawa na po like.
Ibig sabihin, napapanood po. Ayan, salamat po sa mga sumusuporta. Lalo-lalo na kay Papa Ryan. Yung sumusuporta sa amin. Pero, 380. Yan, pagpasensya niyo lang muna yung video niya. Cellphone lang po yung gamit namin dyan.
Medyo maano.
Medyo madilim lang po yung camera niya. Tapos medyo malikot po. Pagpasensya niyo muna po. <laughs> Kape muna tayo. Sarap ng kape. Umigop ng kape. Tapos nandito ka, mga kabida. Kita mo yung mga naglalaro ng mga bata. Padaan-daan dyan. Yan, mag-edit tayo mamaya-maya. Pagkatapos namin magkape. Yan, pag isang linggo niyan, mawawala tayo. Si Parang Dennis, mag-apply siya ng kanya.
Patuloy po yung adventure fishing natin.
<laughs> Suporta po natin mga kabida si Parang Dennis, no? At subscribe po natin para umabot na po yung 1,000 subscriber para madali po siyang ma-monetize.
Yun.
At kahit paano makakapagsahod po siya. Suportan po natin mga kabida. <laughs>